Ito ang saging namin nilaga ko kaninang umaga, hindi nakain kasi parang walang gana siguro mga bata kumakain nito. So ngayon, bago ko siya pagluto. Ito, mga idol. I-prito ko siya tapos nilagyan ko ng itlog. Itong itlog, oh. Subukan ko ito kung di ba ito makain nila, mga idol. Ayan, luto na, oh. Ayan. Sarap. Parang masarap, mga idol. Ngayon pa ako naka-testing pagluto ganito, mga idol. Hindi pa ako naka-testing ito ngayon pa. Sinubukan ko lang, mga idol, kaya kasi sayang eh. Sayang yung mga idol. Napagod pa. Pero okay lang. Baka masarap na ito, mga idol. Kakain na siguro ito mga anak ko ito. Apo. Ano, no? Yan ko. Hinaan ko itong apoy. Mga idol, oh. Subukan ko ito, mga idol. Sarap siguro. Oh. Yummy. Sarap, mga idol. Sarap pala itong itlog eh, ano sa pritong saging. Sarap. Tapos lagyan natin asukal, mga idol, parang medyo matamis-tamis konti. Yan. Tapos ano natin, lagay ko na. Sarap pala ito, idol. Lagay lang natin ito kasi sobrang init yung mantika. Okay.
<coughs> Yung una, mga idol, medyo maitim pag na ano, nasunog eh. Pero kuha ko ng teknik, pahinaan ko yung apoy. Yan na. Siguro ito, hindi na siguro ito maano mga idol, masunog. Konti ng apoy. Hindi na masyadong timing-timing na lang ba? Pero ayos naman talaga itong kahit itim. Ah. Sarap pa mga idol. Yan. Kung hindi ko niluto ito, wala nang kumakain ito. So, walang lasa eh. Ayan. Kita nyo idol, ubos yan. Walang matira kahit isa. Ito yan. Ang pinaka-the best ang itlog ang ihalo mga idol kasi may banana cue ka na. Tapos may itlog pa ka. <laughs> Sarap mga idol, oh. Tingnan nyo. Ngayon ko pala ito naimbento mga idol. Mula ngayon hanggang kailan, wala nang matirang saging na anong tinatawag yan sa amin yan, bahaw. Wala nang matira kasi lulutuin ko yan. Sarap yan. Kahit ako lang isa makain ito, ubos ko yan. Wala, pero hindi naman ako ganyan eh. Bigyan ko yung mga apo ko at saka yung sa kabila, yung apo ko sa kabila, bigyan ko yan. Oh, mukhang, tingnan niyo mga idol. Wala nang harina yan. Ang hinalo ko, itlog at isa yung kalamay konti. Yan, para pagpatamis konti. Na. Sauce. Sarap siguro yan. Ah. Idol. Yan. Ito na ang bagong teknik ko mga idol. Kung gayahin nyo mga idol, kayo nang bahala. Basta para sa akin, okay na ito. Yan. Sauce ko. Sarap. Ah. Sarap to. Ayos ano, tapos na. Kinakain ko na yung iba. Ngayon, thank you.
Okay mga idol, salamat.